Inatasan ni Philippine National Police Chief Police General Rommel Marbil ang Integrity Monitoring and Enforcement Group na magsagawa ng investigasyon sa insidente sa kalsada na kinasangkutan ng uniformadong pulis sa Santa Ana, Maynila noong araw ng eleksyon. Sa viral video, sa kasagsagan ng trapiko nagkaroon ng mainitang pagtatalo ang pulis sa isang civilian rider na nauwi sa pagbunot ng kanyang baril. Ayon kay Marbil, nasampahan ng pulis ng kasong grave misconduct at conduct unbecoming of a police officer. Inilipat na rin siya sa District Personnel Holding and Accounting Section ng Manila Police District. Maliban dito, isinuko na rin ng pulis ang kanyang mga issued na baril habang hinihintay ang resulta ng administrative proceedings. Giit ni Marbil, hindi na napahintulutan ang anumang irregularidad sa kanilang hanay. Inatasan niya naman ang lahat ng mga pulis na gampanan ang kanilang tungkulin ng may mataas na antas ng profesionalismo.
Mark, baka nalagpasan ko lang, bakit, bakit siya bumunot ng baril tong pulis?
Ang hmm, nagkagitgitan sila doon sa kalsada at may katabi siyang motorrider.
Ha? Road rage lang. Road rage lang.
Oh, ma- makita pa doon sa video na ginalaw o hinawakan ng pulis yung helmet ng kanyang uh, uh, kasabay na rider, no, na nagkaroon sila ng pagtatalo.
Na, oh. Oh.
Mm-hmm. Eh, tiyempo, may na, meron ding uh, netizen, no, na nakapag-video nito, kaya ito ay agad na naipag-alam sa mga pulis.
Yun.
Merong uh, rumesponde, uh, tauhan ng Police Assistance Desk sa polling center, dinala yung parehong panig sa barangay para naman dun sa pag-areglo.
Oh. Oh. Hmm. Aba, damang init ha.
Mm. <laughs> Kaya nga dapat sabi, mahinahon lang dapat. Oo.
Hmm. Kaya yan, ingat tayo.
Saka ang masama pa dyan, Igan, yung bumunot pa ng baril.
Oh. Kaya nga eh. Oh, bilang pulis dapat uh, maximum tolerance pa rin at mas mahaba ang pasensya nila.
Siyang tunay, siyang tunay.
Oh.
Ang inyong kapuso, Mark Macalalad ng G M A, Super Radyo, D Z B B, dapat totoo.